Ah. Bakit?
Vlog mo naman kami. Ay, nako.
Ha?
Vlog mo kami.
<laughs> Siya yung may hawak ngayon ng dati nating hinahawakan na bus. So, bus number twelve eighty-six. Siya na yung bagong gwapong driver. Ayan, may biyahe kayo ngayon?
O, pare.
At palabas na kayo?
Ang dose.
Pang dose. So yun, ingat sa biyahe.
Eh, pare.
Gwapong gwapo naman yung twelve eighty-six sa'yo ngayon eh. Ingat! <laughs> Ayan. Shout out sa driver, kay driver Villalobos, taga Kalakha, twelve eighty-six. So twelve eighty-nine, biyaheng Lipa to mga South Road. So yung mga pasahero natin sa Lipa, alam ko nasasakyan niyo itong bus number twelve eighty-nine. So gwapong-gwapong bus din yan, Yutong. So ito mga South Road yung naputol sa atin. Oh.
Sige, pakita mo maraming grasa.
So ayan.
Makita yan.
Yan yung naputol. Yan yung babaklasin nila, yan yung papalitan nila. Mabuti na lang, hindi yung pinakang madre ang naputol, ano, yung dahon lang. Kasi kung ito mismo yung naputol, yung nasa ibabaw na yan, nako, eh, baka tayo tumagilid na. So lahat ng yan, nai-inspect naman natin yan, nakikita natin yan kasi madalas sumisilip ako sa ilalim para check upin kung ano yung mga problema. So magandang bagay.
Sige, pakita mo maraming grasa para makakwenta yung mga driver.
Ayan.
Madali kayo dyan. Makakwenta yan.
So ayan, napapasabak na naman ng napapasabak na naman ng truck service si five one seven. So ayan mga South Road, putol ang mulye. So may putol na dahon sa mulye. Kaya ngayon ay binabanat nila. Tinitira nila ngayon. So syempre, nakita nila ang ating brake lining. Pagbukas, manipis na. So ayan.
Manipis na mga mga idol.
Manip-, manipis na, hindi na kinaya. So papalitan natin ang ating brake lining. So ito yung mga lumang brake lining mga South Road. Maninipis na. So bagong brake lining din niya. Bagong brake lining ang ipapalit natin.
Sunog na mo, sunog na.
Sunog na, no? Sunog na daw sabi ng ating magiting na foreman.
Subscribe na kayo.
Magiting na foreman na si
Kinain ko lang muna eh.
Subscribe na kayo para may pangkain kami.
Boss Nayat.
<laughs> Mag-subscribe na daw kayo para may pangkain kami.
Ano si Toto? Si Toto yan?
Tapos huwag niyo pong i-skip daw, i-skip yung mga ads daw mga South Road. Yan, para malaki ang revenue.
Yan. Tapos mag, ano, mag-share na rin kayo ng star.
Yan. Ayun. Wala, walang star sa YouTube.
Ah, wala mo star yan.
Pang YouTube tayo sa YouTube eh.
Ah, si YouTube ba?
Oo.
Hindi, mag-donate na lang kayo.
Aha. So ayan mga South Road, ganyan pinapalitan ng ating brake lining. So nilalagyan ng mga rivet. Ito. Ay, ay, ay. Uh, ayan yung rivet na pinupukpok. Ayan. Inilalagay dito sa butas. Ayan, sa butas na to. Ayan.
Win, believe, survive.
Tapos pupukpukin dun sa likuran.
Starstruck.
Ayan. Siyempre yan, bago yan, sa unahan natin yan, sa front, front right wheel natin sa unahan. Tapos lalagyan ng masking tape.
Yung condition po kasi, kasi malapit na mag-season.
Uh, malapit na mag-season para pagka-season, dire-diretso na tayo. Yan, tapos dun yan isasalang sa hulmahan.
Bigyan mo siya mo.
Ayan, dito yan isasalang, pupukpukin yan dito mga South Road. Ayan. Para malak na yung mga rivet na yan. Ayan. So syempre mga ka-South Road, linggo ngayon, so wala tayong biyahe. Pagawa muna tayo ng bus, pa-condition tayo pagkatapos lalagyan na rin ng bagong brake drum sa likuran. So nandun yung ating brake drum. Pakita natin. So motor pool to ng Batangas guys. Andyan yung ating chief mechanic. So andito yung ating bagong brake drum na ipapalit para sa likuran. So ayan. I-check pa natin ng i-check pa ng ating mekaniko kung parehas ba papalitan. Mga bagong brake drum yan guys, oh. I-check ng mekaniko kung kabilaan papalitan, pero kung makapal pa yung kabila, pwede niyang isa na lang muna. So makapal yan, wala pang na, wala pang ano yan, wala pang mark of use. So syempre, para dire-diretso na ang ating ating biyahe kapag nagawa. So syempre magpi-peak season na, October na ngayon, October October fifteen na ngayon, thirteen yata. So syempre magdi-December na, ay magno-November one na. So umpisa na ng bakbakan ng peak season yan. So kaya ngayon talaga, ngayon pa lang. So ilang araw na yung ating abala sa cut-off na to, may ilang araw na tayong hindi nakakabiyahe. So kaya ngayon nadagdagan na naman dahil gusto man natin bumiyahe ngayon, hindi tayo makabiyahe kasi meron mga kailangang ipagawa kay five one seven. So So wag muna tayo mag-focus dun sa isa at nakakailang nandun ang ating bossing. So baka mamaya eh, alam niyo naman ang ating bossing dito sa Batangas Motor Pool, dito sa Bolbok Base, eh, medyo parang ayaw natututukan ng camera. So irespeto natin yung ating kanyang privacy. Oo. Guys, ito yung nakaraan nung binablog natin. Nandito yung, ito yung bagong sementado. Dati kasi dito lang sa islat na to, dito lang. Ngayon, nadami na to, sinemento na. And syempre, may ano na rin, may bubong na rin. So syempre, dati yung ring namin nandun sa kabila, nandun sa may likuran. Pero ngayon nilipat na dito. Pero removable naman yan. Which is pagka kinakailangan tanggalin, salpakan ng mga bus, pwede naman tanggalin yan. So yan, hindi naman siya nakafix yung ring na yan. So mas maginhawa na maglaro-laro dito ngayon. Dahil sementado na and meron na ring court, covered court na rin. So ayan. So ito ang kalagayan ngayon ng ito ang kalagayan ng Batangas base ngayon dito sa Bolbok. At uh, maraming mga bus. So ilang bus pa lang ang nakakaalis buhat kaninang madaling araw dahil linggo. So syempre eighteen twenty-two, shoutout sa Asia Star twenty-one oh two na hinuhugasan pa. So, syempre si five one seven na nakahanger. Uh, so ito mga kasodro yung ano niya, yung sa unahan niya. Yan, yung brake drum niya sa unahan. Ayan. Brother, kasipag mo naman. Alam niya.
Ah, mga idol, good morning, good morning. Subscribe na kayo para may pangkain kami.
Ha?
Tapos ka na?
Ha?
Tapos na?
Pwede mo muna.
Mamaya na, makikita tayo sa...
Ah, okay lang yan, walang problema. Sigarilyo lang.
Ah!
Oh.
Napanood niya ni ano yun, napanood niya yung nakaraan eh. Pasok ko ng radyo. Lumoto ko sa ilalim ng likuran ng makina ng motor. Para umiyak ng sigarilyo.
So guys, ito yung ipapalit ng molye. Mga pampalit, mga dahon. Sa molye yan, sa molye.
Bumili ka ng tilapia, pang-ihaw.
Ah.
Morning, good morning. Bili ka ng tilapia, pang-ihaw. Brother, swerte mo.
Hindi to.
Huwag mo ibubusa dahil ma madudumihan yung buta mo. Good morning, good morning. Bumili ka ng tilapia, pang-ihaw. Bibili ako. Ito, magkano?
Ay, saklap. Ay ho ang naputol. Ang, ang dami.
Oh, tama na. Puputol na.
Saan tama? Ah, putol na rin daw to.
Marami na rin kasi.
So, ayan. May tama na rin. Daming tama.
Yung putol pa pala mga idol.
Putol-putol na.
Yung pang pangatlo.
Pangatlo. Ano, anong, ano, anong mga muli ba yan? Mga pang ilan? Number three.
Tama na rin yun.
May tama na rin daw yung number three namin. Yung number three na mulye. Eh, ano yung isang putol? Pang ilan? Ang may mga tama, four, five, tsaka number three.
Putol ang four five, ang number three ang may
Yung pang-apat, pang-lima, putol talaga siya mga ka-South Road. Tapos itong number three, may tama na rin, paputol na rin. So, Ako, may pampalit kaya. Waiting parts.
Wala.
Aroy! Patay tayo niyan. Waiting parts si five one seven.
Eh, ito na po ito, ano, brother?
Pag siniswerte ka nga naman talaga. Brother. <laughs>
Bumili na ng tilapia mga idol.
Patay tayo niyan.
Number three ba daw? Ano? Number three.
Tawag tayo natin sa cellphone. Ang reserva natin sa mga kwan.
So, pasamahan ng center bolt.
Number three na. Meron naman ng ano yun, oh.
Ito ang kailangan dito, three zero.
So, o-orderan na ng ating stockman. Ayan.
Pakita mo maayos.
So, ganyan po ang aming gawaan dito kapag ka waiting parts. So, lalapit dito kay stockman. So, ayan. At saka o-orderin ang pyesa. So, ang tanong kung kailan darating. Pero, hindi naman ito magtatagal. Hopefully. Ayan. Waiting parts talaga, no?
Yan, mamaya nandiyan.
Maraming pyesa.
Kahit linggo.
Oo. Napakalakas po ng taga South Road dito. Ah.
Iyon daw. Malakas daw ang South Road dito. Sana all. Ganun sana.
Yan na lang gamitin natin ng center bolt.
Oo.
Kasi mahaba yung center bolt nito eh.
Alin ba yung center bolt na sinasabi? Yung nasa gitna ng ano? Yung butas na yan? Yung sinasaksakan ng center bolt?
Naku po, putang ina nga yun.
Dahon na naman.
Hindi po, putol na lang tayo.
Hindi ah. Lapit na.
Eh, maganda din ang ano, ganito pa.
Ito, ito pala. Ano ba yun? Pang ano?
Meron din ba yan?
Ano ba yan? four yan?
four five.
five, five, four.
four five.
Hindi four.
Ganyan pa, tig-isa.
Sa eight.
four.
Sa eight.
Tapos yung tres.
Isang tres.
Palitan na rin ito may tama na ba ito?
Oh, putol na din oh.
Puputol na rin. Ano ba ito?
Kaya,
Saklap? Anong nangyari? Ubos ah.
Basta nalalagyan ng grasa, brother.
Ang grasa? Kasi pinagrasahan ko yung fittings niyan eh. Kay ano?
Ang mulye,
Sa Liberisa. Yung may nakasalpak dyan na nakabang dyan.
ang mulye, pag, ang mulye, pag nagagrasahan yun, nalalangisan, hindi,
good morning, good morning!
Talagang napuputol.
Tilapia!
lumulutong ang mulye.
Ah, uh, so pinagrasahan kasi natin mga ka-South Road yung ano nito dito sa may shackle.
Pwede ito.
Kaya pinagrasahan kasi natin nung nakaraan. Wala talaga, ubos ang ubos ang muli natin, walang natira.
four, five, five, six pala, naputol.
Oh.
Hindi, ito pala yung ano,
three. Ang naputol ay three, four, five, six, apat.
five, six.
Halos ubos ang lahi.
No, ingay mo ah!
Ang ingay mo.
Ay, waiting parts to.
three, four, five, six.
Ubos ang ating mulye. Ay, sana may may biyahe tayo. Pero ito naman ay may darating naman siguro tong bagong bagong pyesa agad. So yun ang inaasahan natin. So silipin natin ang mga pangilalim ni five one seven. Totally naka-open na. So ayan yung pangilalim niya. So ito yung mulye na tinanggal. So ayan. Puro putik. Stabilizer. Ayan. Ano pa ba? Ayan yung kabilang mulye. Wala naman tama guys eh. Wala ba? Wala ba tama yung kabila? Ayan na. So ayan, pag nagawa naman yan guys, so dire-diretso na ulit ang biyahe natin. So kaso ilang cut off ng hindi tayo nakakakumpleto ng isang cut off eh. Laging hindi.
Shout out naman dyan sa may gusto sa akin.
Sino may gusto sa'yo? So brake chamber. Pag minamalas nga naman talaga guys eh. Wala, obligado tayo maghintay ng pyesa. So sana may dumating na pyesa dito. So yun lang. Tana yan, dyan muna yan hanggat walang piyesang nadating ano. Dyan muna yan habang walang piyesang nadating. Maghihintay na lang tayo ng pyesa guys. So ayun mga ka-South Road. So akala natin ilang piraso lang yung putol, pero yung pala kukulangin pala yung extra naming mulye dito sa Bolbok dahil kailangan na rin pong palitan yung ibang mga mulye na malapit nang maputol. Aagapan na rin daw po kasi ng mekaniko yon para hindi na abutin kapag sinalpak nila. Kaya ang ending mga ka-South Road ayun, waiting parts tayo. Maghihintay po tayo ng mulye na darating. Hopefully ngayong araw ng linggo dumating din po. So manggagaling po kasi yun sa rancho pa. So siguro hanggang dito na lang po ang ating video at ako naman po ay mag-update once na dumating na ang ating pyesa. So sa ngayon, antayin muna natin na dumating yung pyesa na in-order ng ating stockman at nang sa ganun ay maikabit na. So kakabitan pa rin po tayo ng bagong brake drum para sa likuran at nang sa ganun gumanda-ganda na ang ating preno at maging ligtas hindi lamang po sa aking driver, sa aming mga empleyado, kundi para din po sa mga mahal naming mananakay ng D L T B ko. So hanggang dito na lamang po ang ating video at maraming maraming salamat po.
Baby, you give me ice And fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not.